For today's ganap nga ay pupunta nga kami ng Llanera. Kasama ko nga dyan si Maring Susan, si Jane at si Ali, si Nano at si Army na nagda-drive. May nag-invite nga sa akin sa isang kainan dito. Ito nga ay ang YOGIYO Samgyupsal. Matatagpuan ang YOGIYO Samgyupsal dito sa corner Esperanza Street, Barangay Victoria, Llanera. Pagpasok nga namin sa Llanera ay napakabongga naman talaga ng daan nila. Para lang kaming nasa city. Tabi-tabi ang mga solar lights at napakalinis talaga ng daan nila. Yung mahihiya kang itapon mo yung kaibigan mong plastic. Charis! Na-invite nga ako ng may-ari nito. Shout out kay Sis Evelyn Manuel. Pagdating nga namin ay wala pa daw siya. Andun pa nga daw siya sa isang pwesto nila. Dahil akala niya 1 p.m. pa kami pupunta. Pinapili nga nila ako kung ano daw yung mga isuserve nila sa amin. Sabi ko sa mga staff, bahala na po kayo. Mahihi na lang naman po kaming kumain. Shoot. At dumating na nga yung may-ari.
Hello, ma'am.
Ito pala si Ma'am.
Hello po, hello po.
Hello.
Hello po. Thank you po sa pagbisita.
Ayan ang mga friend ko.
Hello po. Sige po, ano na po, ang papaserve po namin is ano, pork and beef na po. Dalawang grill na lang kayo, ma'am.
Ah, sige po.
Tapos, sasabay din po kami kumain kasi may birthday ko.
Ayan.
Ayan. Ayan. Sakto nga, ma'am, may invite ko kayo ng 6. Kasi ako alis ako. Eh, sakto. Akala ko, 7 ako alis. 8 pa nga po pala. Kaya sabi nag-message po ako. Sige lang, ma'am. Ano lang po. Prepare na po namin.
Oo nga.
Akala ko po kasi mga 1 pa po kayo darating.
Kainitan naman na yung sis.
Saan po kayo galing yan?
Rizal lang po kami.
Ah, opo. Akala ko pa po may nilakad kayo. Kaya sabi ko, anong oras sabi ko. Sige lang. Hindi ko dito alis.
Birthday din pala ni Ma'am Evelyn. Ayan.
Thank you po sa pagbisita ninyo.
Thankful po kami at na-invite nyo kami dito.
Sige lang po.
Nataon naman na yung punta namin ay birthday pa ng may-ari. Kaya naisip ko baka hindi nga lang samgyup ang ipaharap sa amin, charet. At ayan nga, binigyan pa nga kami ng inihaw na hito. Nagdala sana ako ng talbos ng kamote at ng okra, charet. Nag-umpisa na nga magluto si Jane at si Kamote. At habang ako ay nag-aantay lang ng maluluto, pork and beef nga yung sinerve sa amin. First meal ko ito ng buong araw kaya marami ako makakain, shoot. Sa only pork nga nila ay 299 pesos. Meron ito ang apat na flavors. Plain pork belly, pork enoki roll, flavored pork belly original, flavored pork belly spicy. At sa only beef naman nila ay 399 pesos. Sa 399 pesos ay may 3 flavors naman ito. Beef plain, flavored beef original, at flavored beef spicy. Kaya naman sulit na sulit ito mga mare kahit ilang oras kayong kumain. Ako kasi pag nagsasamgyupsal, more on beef lang ako. Sila nga lang din daw ang gumagawa niyan. Meron naman silang limang side dish. Meron sila dyan kimchi, coleslaw, seasoned cucumber, potato marbles, fish cake, at meron din silang kasamang cheese. Lahat ng yan mga mare ay unli lang din. Lahat nga ng Ng side dish nila ay masasarap. Nagustuhan ko nga lalo yung kimchi at fish cake. Gusto ko din yung seasoned cucumber kaya lang kagagawa lang daw. Hindi pa nga siya ganun kaasim, charis. Madalas nga kaming magsamji sa San Jose pa. Pero ngayon, baka dito na lang ako sa Yogiyo pumunta. Same lang din naman ng lasa. Mas madami nga lang side dish sa Chingu pero mas mahal naman. Okay na ako sa 399 pesos. Malaki nga ang problema ni Nano dyan dahil hindi niya alam gumamit ng chopsticks daw. Sabi ko, dapat matutunan niya ng gumamit ng chopstick. Para sa mga susunod na aya sa akin, alam na niya gumamit ng chopstick, shota. Ayaw niya nga daw ng chopsticks kasi kakaunti daw nasusubo niya, charis. Ganun nga din si Kamote na nakakutsara at tinidor na lang. Kahit naman kasi magkamay ka dito, okay lang. Wala naman kasi silang pakialam kung anong gawin mo sa buhay mo. Pero ako, maubos ko na ata tong kanin na ito. Matyaga nga magluto si Maring Susan at si Jane. Ako naman ay tigakain lang, charis. Ang Yogiyo pala mga mare ay ang ibig sabihin nun ay dito po. 2 years na nga daw tong Yogiyo. Nag-iisa nga lang daw to sa Llanera na samgyupsalan. Tatlo nga daw dati ang samgyupsalan sa Llanera kaso nagsara na yung dalawa. Kaya naman sa Yogiyo na tayo. At itong si Nano ay hindi niya na alam kung paano pagkakasyahin pa sa bunganga niya ito. Meron naman kasi sanang gunting, ba't hindi mo naman kasi ginamitan yan, shoota. Dahil birthday nga ng may-ari ay sumabay na din silang kumain sa amin. Nakailang set nga din kami ng refill dyan. Sabi nga nila sa amin, wag daw kaming mahiya. Sabihin lang daw kung ano yung gusto naming i-refill. Itong Maring Susan ko kahit sa pagsubo ay pa-virgin pa rin talaga. Sumasarap talaga ang isang pagkain lalo na kung libre. After nga namin kumain ay may mga dumating na customer. Thank you so much, Sis Evelyn, sa pag-invite sa amin. For sure ay babalik kami dito. After nga niyan ay nakipagmaritesan kami.
All black kami. Kasi birthday niya. Birthday kasi ni Sis Mare Evelyn. Naka-uniform pala kami nga pa to. Naka-black kami. Oh, diba?
Black po pala kami.
<laughs>
Tatanong ko sana, sabi ko anong color suot mo.
Kaya nga, naka-black. Ayan, sobrang busog na namin mga mare dahil na-invite po kami ni Sister Evelyn Manuel dito sa kanyang Yogiyo Samgyupsal dito po sa Llanera. So ayan, thank you, thank you so much, Sister!
Thank you. And happy birthday!
Happy birthday na rin sa kanya! Yay! Sobrang busog, laki na siya namin. May pahito pa libre. So ayan, sa mga followers ko, mga mare ko, punta lang po kayo dito sa Llanera at sobra namang satisfied kayo sa kanilang samgyupsal. Okay, bye!
After nga ng mahabang maritesan ay nagpaalam na din ako. Maraming salamat po sa may-ari ng Samgyupsal, si Sis Evelyn Manuel. At sa mababait po na staff ng Yogiyo na walang sawang nagbibigay sa amin ng refill. Chares! See you soon po mga Sis Mare! Ito po ang page ng Yogiyo Samgyupsal. Okay, follow nyo na din po para maging updates kayo sa kanila. Visit nyo na mga Mare. So ayun lang, bye!
Balik po kayo pag may time.
Yes! Sama yung mga friends namin.
Lilibutin ko naman kayo sa Rizal.
True, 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 true. Thank you so much, Yogiyo Samgyupsal!
Thank you so much, Yogiyo!
Thank you po.